What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Ngayon po ay uh, may batang sumisibol sa amin na yanong galing pong uh, manghuli ng uh, cobra. Ang nung minsan ay nadali po niya ay ano, nasa walong kilo at saka yung huling apakalaki po ng walong kilo. Talaga pong ah, ah. Yung isa po ay dalawang kilo. Ay i-interviewin po natin doon. Apakalaki mga kainsan ay cobra ay may satapang din yung bata. Tatanong ko nga kung may anting. Ang uso sa amin po yung anting sa gigil ay. Hmm. Toy, baka may sawa. May sawa no. <laughs> Ah, sa ganito lang natira ang sawa. Kaparangan ano. Wala ang pag ano toy. Kaya ang taba ng lupa din utoy din eh. Utoy, sili hanggang din eh.
Banakon.
Banakon. Ah, daan, daan, daan ng tubig utoy. Yan utoy, uy. Hindi muna utoy. <laughs>
Parang walang gana. Parang wala nang gana si Kuya Richard doon.
Wala, papanood din yan. Richard.
Lagi yan, si Richard.
Ay, utoy, lipa oh. Ari yung bata ng ano ng ahas ano utoy? Oh.
Yan ay si Tuklaw.
Anong tawag sa ang pangalan ito sa tuklaw utoy dito?
Uli, nakadali.
Ilang kilo nga utoy nadali nung minsan daw?
Tama-tama ka lagi eh.
Ilang kilo utoy?
Dadalawa lang po yun.
Ah, dadalawa. Ah, yung isa.
Pangalan si Boy Dukot Cobra.
Walong kilo utoy yung isa. Walong kilo. Ah, ah.
Ay, pag napanood ni Cobra pre, sige pupuntahan.
<laughs> Batang tuklaw ano. Hindi ka natakot utoy? Ha?
Dinukot nga sa lungga, sabi, ay, nandun yung ang lambot ay.
Sabi nga sa akin ni ano, ni paano? Yung nasa may kapatid ba Red, Red for White? Walong kilo, ano apakalaki.
Dalawang dipat kalahati nga ba?
Dalawang dipat ma.
Banakon yun.
Wala man lang ka nervous-nervous yan utoy. Dinudukot.
Kung mamamatay, mamamatay.
<laughs>
Kakunti na ko hindi.
Pero ingat lang din ano. Baka tularan ano utoy. Yung bang utoy may anting din wala utoy? Ha?
Wala po.
Anting sa gigil. <laughs> Anting sa gigil ano. Ayan ang bata ari.
Sanay.
Meron daw ito fifteen kilos utoy. fifteen kilos.
Pare ka dyan may anting din na, ayun na.
<laughs> Tama ba, Richard?
Oo. Dalawa.
<laughs> Sa kunat ba?
Kakilikili. Anting.
<laughs> Sa kilikili ano.
Kilikili.
Lalo pag alas dos na, sabi amoy atang yan na ah. Si Magre sulo dun, tampo.
Wala yung kaibigan.
Lagi na lang nag-
<laughs> Papalit pala ang kay ano, si kay Dagusin. Ano to kay Dagusin, aring batang ari.
Para ako.
Oo.
Ay, Ramon.
Si Ramon ba tinanguhuli pa hindi na?
Hindi ko alam.
Hindi na ano. Ah, ah. Pero ingat din utoy.
Isang buhay.
<laughs>
Magdamag lang.
Ha?
Magdamag lang.
Ay, oo.
Ay, iba talaga. Ba't ako control ko?
Uh, ang dami ano.
Ang dami utol yan, oh. Ba't paikot?
Nilagyan mo ng buti.
Hmm, yun, oh.
Ang dami. Hindi siya ano. Saan pala ya?
Hmm, saka sa sili din.
Yan. Ah, si Miko na po ang nag-aano nito mga kainsan. Ari oh. Bigla ang uwi mga kainsan at yung anak ko naman po ay tumawag si Nini. May project daw po silang saranggola. <laughs> Yan, biro ano. Magbibiyahe sana tayo ng talong maya maya na mga kainsan. Unahin ko muna ari sa aking anak. Eh, pagkakayos ko po ng kawayan, pero sila na po ang magbubuo. Pagkakayos ko lang at baka masugatan yung mga bata. Sila po ay grupo-grupo daw sila. Eh baka masugatan ng bata. Hindi ko alam kung gaano kalaki. Sila na po ang maayos na po rin ganari. Sila na po ang magbubuo. Basta't gaganarihin ko lang para po matuto sila. Where did it go? Baka ma-delikado eh. Tala. Ah, mga kaisan, nag-aano po kami tatay, nagtitinor po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan, tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggat ika'y buhay ay laban.
Si tatay po, oh. Nagtatanim po ng uh, sitaw. Yan. Gawa ng wala na pong gagawin si tatay ay. Yan. Atay, sitaw. Tsaka sili.
Ano yan?
Ari pipino?
Ah, ayun, panlapit pa naman. Minsan, pagkabilis pala.
Oo, ang Laguna. Oo. Pa pauwi na po.
Bilis.
Mabilis tatay. Yan, nagtatanim po si tatay ng ano, oh. Sili po at saka sitaw. Yung atin naman po ay pipino, panghuli po. Kanina, kanina pa po tayo naglilipat ng pipino. Yan, ari po. Ari po yung panghulip, ginawa ko. Yan mga kainsan, siya nga pala. Din, yan, lakas po ng ulan, oh. Kaya tapos laang din. Dini po sa lugar namin mga kainsan, sa loob po ng isang taon, mas marami pa po ang ulan kaysa sa init po. <laughs> Mas uh, maulan po dito. Sa, yun po ay tatlong bayan. Sampaloc, Lucban, Tayabas. Yan. Tatlong bayang mauulan. Oh, Milky, sino kasama mo? Ha? Tara. Tara. Ah, si Bunso. Sama mo pala.
Dami na, ang ganda na, no?
Hmm. Tubo lahat.
Hmm.
Para sa akin mga kainsan, ang direct seedling. Di ba ito, napansin nyo, direct seedling noon. May tumubo siya madalang mga kainsan. Ngayon, ang ginawa ko, pinagsama-sama ko lahat, pinorward ko po doon. Halos ang tumubo lang ay kalahati. Kaya mas maganda po pag magtatanim kayo, para sa akin ha, yung direct na, yung papatubuin na ninyo.
Yan oh. Kagaya nito. Yan, mga binunutan ko na po yan ng pipino. Ay ang siste po ay ah, ba't yung gayon? Yan ang ano po ba? Hindi lang natubo. <laughs> Pero meron nilagyan din natin ng mga sa mga ngain. Yan, ang di ang ginawa ko, pinagsama-sama ko ang mga nauna. Yan. Ito po. Mm. Ito po yung direct seedling na po yan. Nagaling yung iba doon sa gitna na pinagsama-sama natin. Halos kalahati po ang tumubo. Kalahati ay patay, ay di sama-sama. Ramdam ko ay. Ramdam ko parang kakaunti ang tutubo ay di sabi ko ay, makapagpahabol na agad. Yun. Nagpahabol tayo ng madalian. Yung itatanim natin ngayon. Si Alan naman ayun. At saka si si Miko. Nag-aano po yan. Naglalagay po ng pataba. Every five days uh, interval po ngayon. five days interval na yan. Next week uh, mamumulaklak ng mga kainsan niya. Sili natin. Taas ng sili ngayon mga kainsan sa amin. Yung magaganda. Sana tayo pagbigyan ng presyo po. Kahit uh, one week pa po siya itanim eh, pero ganito kalaki po. Ay gusto ko na po siyang itanim gawa ng naghahabol po tayo sa magandang panahon. Magdamag at maghapon pong naulan ngayon. At least uh, nakaano na po agad siya. Naka nakalagay na po.
Sumama ka na, Sumama ka na. Ng halaman. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may
Yan, may tanim na po lahat yan mga kainsan. Pangalawang tanim ari. Yan. <laughs> Update update ko na lang kayo din eh. Kaya naman pipino ari, nakadalawang tanim na. Pero abot na yan, good na yan. Gayon talaga, kaya nga testing po daw, ayan oh. Walang katapos ang pong blessing. Puro ulan po oh. Maulang umaga, mga kainsan. Maulang umaga. Yan, nagpapalagay po ng pataba. Bibili lang po tayo ng ano? Ng... Bibili lang ako tayo lubid. Good morning mga kainsan. Ay, ari na po yung itlog uli. Mm. Ito po. Ayan. Dalawa, tatlo. Kaha, ay, na, hindi ko na po na-video pagbibiyahe ng talong. Ngayon po yung umaga na uli. Eh, naay po. Oh. Dito lang ko naman sila na itlog sa pugad na ito. Hmm. Ayan po. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walo po ang itlog ngayong umaga. Yan mga kaisan. Ginabi na po kami ni editor. Yan si Utoy. Kami po ay ano, makatatapos lang po namin, laking tik tikling. Katatapos lang po namin mag ano ng talong, magtinor. Ay bali ano mga kainsan. Magtatanggal po tayo ng patubig at nakalimutan natin kanina.
Aanuhin natin po yung tatanggalan ng tubig at bukas po ay mag-aabono. Dili laang naman yung mga kainsan. Kuliklik na po. Oh, tayo po ay diretso biyahe na rin maya maya. Huling biyahe po natin yun sa Patalong. Ay ari po ay ano, hindi ko na po pakinggan po ninyo ang huni ng gubat. Yun. Ari ko, natuod pa. Ako biro lagi natutuod pag gabi ay. Utoy, diyan kalaang. Papatayin ko lang rin pasalok. Naay po. Ari po yung ating, dito po ang kuha na natin ng tubig. Yan. Eh eh, baka po tayo mga tisod. Ngayon po ay tatanggalin natin aring ating patubig. Mm. Oh. Para pag aabono bukas ay hindi masyadong, sabi nga ay malaki ang tubig. Yan, yari na po. Tara utoy. Kita ay babalik na utoy. Balik na din po agad. Miyerkules mga kainsan ay ano na. Magsisimula na po magpaani ang aking mga tiyuhin. Kami naman po ay by siguro ay mga dalawang linggo pa. Magsisimula na rin po kami mag-aani ng palay. Ang mauuna po ay si Kautol mga kainsan. Oh. Yan oh. Siya ang mauna utol yan oh. Maganda po ang palay at nahinog na po ang dulo. Oh. Ang ganda ng uhay. Oh. Yan yung ating kubo. May ilaw na oh. Nababasa na po kami. Nababasa po ng ano, hamog. Basa ng hamog ay oh. Oh, ito oh. Parang naambon.